Hello Philippines and hello world! Mabuhay! Nandito na naman kami ng aking anak para mag-vlog. Kuha nga ito kahapon. Hindi ko nga ito na-post kasi alam nyo na, dumarating sa akin minsan ang shumarin. At hindi nga ako masyadong nakapag-video kahapon. Ito nga yung update ko sa tulay. O, di ba malapit na siyang matapos. Yung gilid na lang ang hindi pa tapos. Sa isang linggo, awa ng Diyos, tapos na siya. Hindi na tayo matatraffic. At makakaraan na rin dito yung mga bus. At heto na nga kahapon, nagpabili ang anak ko ng palabok. Tuwang-tuwa nga siya kasi nga meron silang stock. Nung isang araw dapat bibili ako kaya lang wala daw silang palabok na available. Gustong-gusto nga na Maron niya. Nagustuhan niya yung lasa. Kaya iyan nga lagi yung pinabibili niya. Actually, iyan yung pera niya kahapon. Hindi niya ginastos sa school para daw makabili siya ng palabok. O diba, tinipid niya yung allowance niya para makabili lang ng ganyan. Nakakaloka habang nag-voice over ako, nagutom ako bigla. <laughs> Parang ibig-ibig ko din kumain ng ganyan. Nakakaloka. Yung amoy pa lang kasi niya napakasarap. Kahapon nga habang hinahalo niya, humahalimuyak ang amoy. Ang tagal pala ng video na ito. Kumakalamang sikmura ko. <laughs> Ano ba yan? Ramdam na ramdam ko yung gutom. Palibhasa, hindi pa ako nagtatanghalian kasi nga medyo nagda-diet ako ng konti. Pansin ko kasi tumataba na ako. Kaya pinipilit kong huwag kumain ng kumain para pumayat naman ako. So ayun na nga, gumising ako na napakaaga kanina para igayak ang pagkain ni Maro. Nagsangag nga ako ng kanin at saka ang tortang talo na request niya kagabi. So ayun na nga at papasok na ako ng trabaho at nakasakay na ako ng jeep niya. At pupunta na ako sa una kong pasyente. At hindi ko na nga binidyo lahat ng pinuntahan ko. Pagkatapos nga ng trabaho ko, dumaan ako dito para bumili ng pagkain ni Maron. Napakadami nga tao dyan, puro estudyante. Matambay ata sila dyan, charot. Ito nga ang naisip kong pagkain ni Maron, mas nakakatipid ako ng konti. Mura lang naman ang chow pan. At tsak, matutuwa ang anak ko mamaya. At hena nga, hinihintay ko na ang order ko. Nagulat nga ako kanina kasi nga may kumalabit sa akin. Shout out sa'yo and happy birthday! Siya pala ang may-ari ng lutuhan dito sa may amin. At hena nga at nakuha ko na yung order ko at papunta na ako sa palengke niya. O, di ba ang ganda-ganda ng suot ko, napakaaliwalas at hindi mainit. Manipis lang kasi yung tela niya. Masarap sa matang tignan. Napakakulay, o di ba? So hay na nga at nandito na ako sa palengke para bumili ng pagkain namin ni Maron, ulam. Shout out sa mga naka-follow sa akin at nanonood ng mga vlog ko. Heto na nga at nakapamalengke na ako, pauwi na ako ng bahay. At nandito na rin ang aking anak, kararating lang. Pagod na pagod yata, nag-exam kasi sila. Tinanong nga niya sa akin kung ano ang kakainin niya. Nasa lamesa lang naman yung pagkain niya, kaya pagkakita niya, tuwang-tuwa ang bata. At isa nga din ito sa mga paborito niya. Binivideo ko nga siya ng mahaba kasi nga meron kaming isang page na bagong gawa. At i-upload ko nga doon. Puro video ni Maron yung ipapakita ko doon. Yun nga yung Erich and Maron Vlogs. Masyado ko yatang pinahihirapan yung sarili ko, ano? <laughs> Okay lang yan, mas marami, mas maganda. O, di ba? Nakakaloka. O, di ba? Ang anak ko tuwang-tuwa sa kanyang kinakain. May tira nga siya kaninang umagang tortang talong, yun na lang yung kakainin ko. At meron pa ngang sinangag. Napakasarap nga ng sinangag ko kanina. Bitin nga ako at gusto ko pa nga sana. Kaya lang kinain pa ni Maron yung iba. At nabitin nga daw siya sa kanyang kinain. Hinahanap nga ni Maron yung siomay dyan. <laughs> Kakalokang bata. At dahil nga hapon na, kailangan ko na magsaing at magluto ng ulam ko. Nagigisa na nga ako dyan ng bawang, luya. <laughs> Nilagay ko na ang bangus, suka, tubig, paminta, binyetchin, asin, talong at ampalaya. Nang malapit ng maluto, nilagay ko na ang sili. Pampaganang kumain. At nagluluto na rin ako ng ulam ni Maron, nuggets. Kain vlog!
Hi guys, kain po.
<laughs> Hindi ako maisip na ulam. <laughs> Let's eat! Ang kanyang ulam, ayun ulit. Nuggets, lalagay, tawag doon, iano na naman daw niya. <laughs> Tapos may bagoong ako, oh. Bagoong! Lalagyan ko sili.
Bye na, bye na.
Mm. Wow. Mm.
Purihin ko.
Kain tayo. <laughs> Sarap! Sarap ng taba, oh.
Bugong.
Bahal ng bangus. Mmm. Sarap. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. I love you all. Thank you. <laughs>